Hello po, Royal Barkada! Hello po! Ngayon po nasa photo booth ako, pero syempre, nandito yung sa mga pinakamaganda talaga. Ay! Nakakasilaw. Ayun po siya, nagtitiktok po. Ayun po.
Sino yan?
Kailin!
Sa, sa TikTok area, may isa pa.
Sino yan?
Let's go! Let's go!
Grabe naman.
Kita natin. Ganda mo ni. Mas maganda ka, be. Pero wala akong masabi sa kagandahan mo ni. Grabe, ang ganda mo. Nakakainis. Oh, wait, TikTok muna tayo.
Ay, wait, ah, TikTok muna. Okay, okay.
Ano? Natatandaan mo yung steps natin.
Medyo jundana po.
Magtitiktok natin dito.
Magtitiktok
Ikaw kakanta kasi kanta mo to eh.
Oh.
Okay.
Okay, one, two.
Ah, pasa-pasa daw. Ah? Ah,
Royal, yes. Oh, Royal. Ito ang gusto ko. To orange. Ito ang gusto ko.
Oh!
Royal. Ito ang gusto ko.
Oh! Oh!
Royal.
Oh!
<laughs> Ang daming energy.
Grabe! The best! Dito nga tayo. Dito tayo. Dito tayo.
Yes, palakpakan naman natin.
Ano pa bang meron? Ano pa bang